Hello mga Mars! Isang magandang araw na muli sa inyong lahat. Welcome back sa aking pagluluto. For today's video guys ay magagawa tayo ng cordon bleu. So guys, isama nyo na po ito sa inyong listahan kung kayo po ay nag-iisip ng ihahanda ngayong Kapaskuhan at parating na bagong taon. Tiyak na magugustuhan po ng inyong mga mahal sa buhay. Umpisahan po natin guys sa ating chicken. So pasensya na po at akala ko yung na video ko ay hindi po pala. Hindi ko pala na-on yung cam. So yung pong chicken breast ay tinanggalan ko lang po ng buto at saka balat. Pinanipis ko lang yung hiwa, no? Pinalapad. Tapos tinimplahan ko lang siya ng paminta, asin, at konting magic sarap. So binabad ko lang yun sa timpla na iyon ng isang oras. At pagkaraan po ng isang oras ay ganito po yung aking ginawa. So kung kayo po ay merong pamukpok, pwede nyong pukpukin para lumapad po yung karne ng manok. So ganyan lang po kadali guys, yung chicken, ilalapad lang natin tapos lalagyan natin ng ham at saka Eden cheese. So bumili po ako ng CDO ham at saka yung slice na Eden cheese. Saka irorolyo natin ng papaganyan. So ang ginamit ko na lang foil. Kasi itong gagawin natin sa ating cordon bleu, i-steam natin. So pwede rin kayong gumamit ng cling wrap or plastic labo na pagbabalutan. So ayan guys, wala po akong kabalak-balak talagang mag-vlog kaya pasensya na po kasi medyo hindi ko na video ng maayos dahil madalian nga tong paggagawa ko. Yan. So ganyan lang ho, paulit-ulit lang nating gagawin. Yan, lagay yung manok, lagyan ng ham, lagyan ng cheese at balutin. Yan. Yung akin pong isang recipe na nasa YouTube channel na, hindi ko po yun in-steam. Alam naman po natin na ang chicken ay madaling masunog kapag ka may breadcrumbs na. Dahil yan po ay mamay ipagugulungin natin sa breadcrumbs.
Naisipan ko pong
I-steam tong ating cordon bleu para po maluto ng husto yung ating chicken. Kasi po madaling masunog nga yung breadcrumbs, eh sunog na ang labas, hilaw pa ang loob. So, yung gustong mag-steam, pwede. Kung hindi, kung ayaw nyo rin namang i-steam, pwede naman po. Kaya lang siguraduhin ninyong mahina lang talaga ang apoy at lutong-luto yung chicken. Tapos na po nating ibalot yung ating mga cordon bleu at tayo dumako sa pag-i-steam. Inilagay ko lamang siya sa steamer syempre na may tubig at pinakuluan ko ng 30 minutes. So, ito na siya guys nung aking medyo napalamig na. Ayan. So, isa-isa natin tatanggalan ng balot at tayo ay magko-coat na dito sa harina at breadcrumbs tapos yung itlog. So, babatihin ko lang yung itlog guys. Yan. Dalawang itlog yung aking unang binati. Pero makakagamit po ako dyan ng tatlong itlog. Yan.
Ito na yung itsura niya nung matanggal ko sa foil. So, expected natin na medyo juicy siyempre yan dahil nga na-steam. So, inuna ko isawsaw sa itlog, and then sa harina, and then ibabalik natin sa itlog. Ikaut lang nating mabuti para mabalutan ng harina. Binalik ko sa itlog, then isasawsaw ko naman siya sa breadcrumbs. So, kahit alin naman dyan ang mauna, pwede. Yan. Basta ang panghuli, palaging wet yung labas dapat. Dapat ay makapitan siya ng breadcrumbs. Yan. Ganyan lang po ang gagawin natin hanggang sa matapos ang ating nagawa na cordon bleu. Bali, nakagawa ako ng 9 na piraso. So, iba-iba ang size dahil depende sa hiwa eh. At sa laki ng pecho. Yan. So, nakalimang mga buto-buto, yun naman ay hindi talaga butong-buto at may laman din kasama. Huwag niyong itatapon. At yun ay pwede pa ring lutuin. Ginawa ko siyang tinola, nilagang manok. Ito na yung ating mga chicken cordon bleu. Yan, naikaut na natin lahat ng breadcrumbs. Ang sunod naman natin gagawin dito ay ating ibabalot isa-isa uli sa foil. At dahil nga hindi ko pa yan lulutuin at yan ay aking panghanda sa Pasko, ipoprosen ko muna. Ilalagay ko yan sa freezer. And then kapag kalulutuin na, saka ko na lang ipiprito. Yan. Binalot ko ulit siyang isa-isa at ilalagay ko sa food keeper. At ipapakita ko rin sa inyo mga mi kung paano ba magprito. Siyempre, ganyan ang itsura. Prinito ko lang sa mahinang apoy pero medyo nasunog-sunog nga din. At ako'y napabisi sa pagsi-cellphone. Ganyan po, mahina lang apoy tapos hanggang maging brown ang kulay ng labas. Siyempre, crispy po yan. At hindi na po tayo mangangamba na baka hilaw yung loob. Sure, sure na luto. Patitigisin lang natin yan mga mi sa isang strainer. Ito na siya. Nilagay ko na sa isang food keeper at ilalagay na natin sa freezer. So, sana po naibigay nyo ang aking recipe, ang cordon bleu ni Aling Mercy. Yan. Yung isang recipe ko po para makita nyo po yung talagang paano ko ba minarinade, paano ko pinalapad yung chicken. Pakisearch nyo na lang po sa aking YouTube channel, ang Mercy's Sarap Homemade. Cordon Bleu ni Mercy's Sarap Homemade, yun po ang isi-search ninyo. At makikita nyo na po yun doon. Yan. Dahil nga po hindi ako nakapag-video kanina, paano ko ba yung tinimplahan at paano ko ba pinalapad. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe sa my YouTube channel ni Mercy Sarap Homemade. Bye-bye. Babush.
Sarap.